Tambalos. Sino ba nag-uutos sa'yo? Ba't biglang nagbababa ka ng mga desisyon nang hindi mo man lang kinukonsulta yung mga expert sa ekonomiya? Hindi ka naman expert sa ekonomiya, kaya naman pala nagkakaleche-leche tayo, nagsasarili kang biyahe eh. Hindi naman ibig sabihin eh, sinasabi natin na kailangan magdesisyon ka. Hindi ba ibig sabihin nun yung mga ekonomista mo, bablindsidin mo na. Sabi ko nga sa inyo, bawat kilos ng leader na palpak, merong mga apektadong mga tao na nandiyan dyan sa mga pinakamababang antas ng buhay dito sa Pilipinas.
Nagulat daw si Finance Secretary Benjamin Diokno sa ipinatupad na price cap sa bigas. Hindi raw kasi kinonsulta tungkol dyan ang economic team. Nagbabalik.
Aminado si Finance Secretary Benjamin Diokno na walang nangyaring konsultasyon sa economic managers ng Administrasyong Marcos bago ipatupad ng gobyerno ang price cap sa bigas. Sa ilalim nito, ipapako sa 41 hanggang 45 pesos ang kada kilo ng regular at 12 milled rice. Sa Japan siya kasama si Socio-Economic and Planning Secretary
Eh, pasyal ka na ng pasyal pala eh. Pasyal ka ng pasyal, tapos gusto mo sabihan ka.
Arcan para makipag-usap sa ilang investor noong ianunsyo ang price cap. Bagay na kanya raw ikinagulat. Sa kabila nito, suportado ni Diokno at iba pang economic managers ang paglilimita sa presyo ng bigas. Naniniwala nga silang epektibo ito bilang short-term o
Wow. Epektibo ha, bilang short term. Oo, kasi kapag ni-long term nyo pa yan, wala na, magsasara na yung mga bigasan. Eh, dun daw sa Kadiwa ni Catapang. <laughs> Sa Kadiwa daw ni Catapang, wala daw tinitindang bigas. Yung Department of Finance namamasyal. Tapos nagrereklamo, di naabisuan. Yung presidente, malapit na naman mamasyal. Yung Bucor chief natin, dapat ang iniintindi, yung kulungan. Ayun, na Mr. Palengke na ngayon.
Panamantala sa merkado. Pagtitiyak naman ng Finance Department, patuloy ang pagsisikap nilang makahanap ng pangmatagalang solusyon sa presyo ng bigas.
Alam na eh kung ano yung pangmatagalang solusyon, joke no eh. Although yung pangmatagalang solusyon na yan is wala ka talagang magagawa. Ibig sabihin, hindi mo saklaw. Pero alam ng presidente kung anong problema ng issue ng shortage ng mga bagay-bagay sa atin. Kaya meron siya sa ating shortage ng bigas dahil nga sa mga hoarders at saka sa mga smugglers. Isama mo pa dyan yung rice cartel dyan sa mga namimili ng mga bigas dyan sa mga bukid. Direkta sa mga magsasaka. Ang may kasalanan yan, tatatlo lang yan.
Kahit anong isip mo, Diokno, wala naman problema. Sabi nga ni Marcos, wala nga tayong shortage sa bigas eh. Meron tayong shortage sa ano eh, sa pagiging makabayan. Dahil parang sa panahon ngayon, lahat yata gusto punuin muna yung bulsa bago magtrabaho eh.
Dapat din daw padaliin ang pagdaan sa customs at mga expressway ng mga rice shipment para mas mabilis maihatid sa merkado.
Pinakauna. Huwag mo muna isipin yung iba, yun ang pinakauna. Tugisin yung kartel at saka yung hoarder at saka yung mga smuggler.
At presyo ng bigas. Lalo't naniniwala si Diokno na mayroon talagang nagmamanipula sa merkado.
Oh, anong gagawin nyo dun? Naniniwala kayo na may nagmamanipula. Presidente natin naniniwala din. Yung ano natin, yung mga taga-DA naniniwala. Lahat kayo naniniwala eh. Nangako pa presidente, bilang na mga araw nyo. Ano nangyari? Wala tayong nahuhuli, may nahuhuli lang tayong kargamento. Siguro sa 100 truck, magsasakripisyo tayo ng dalawa para sabihin, nahuli, nasabat namin itong ano, itong smuggled goods na ito. Yung pala, sa 100 truck, 98 yung nakalagpas. Oo, magbibilang lang. Magbibilang lang ang ginawa, tama. Hindi naman niya sinabing huhulihin. Sinabi niya, bilang ng mga araw nyo. Ano nangyari doon sa sako ng bigas? Bakit mahal pa din ang bigas? Yung sako ng bigas na pinakita nila nung nakaraan, wala na yun. Kalimutan na yun. Ganyan naman ang media eh. Papakita lang nila sa simula tapos wala nang follow-up. Nahanap nyo pa yung ano, yung nasan daw yung ni-raid. Huwag nyo nang hanapin yung wala. Ang importante, nakapagpa-picture na si ano doon, Speaker Romualdez. Oh, wala na tayong ano ron, wala na tayong magagawa ron.
Ng bigas ang nilalaro ng mga hoarder. Nariyan ang taas presyo sa sibuyas, bawang at maging sa kamatis. Kaya naniniwala siyang mayroon talagang nangiipit ng supply.
Oh, tiyan naniniwala. Nasa bakuran nyo lang yan, kayo-kayo lang yan. Andiyan dyan, kasama mo lang kanina. Kakahiwalay nyo lang bago ka mag-press con. Ano sinasabi nyo naniniwala kayo? Wala kaming pakialam kung naniniwala kayo hindi. Kahit hindi kayo naniniwala, basta may nahuhuli kayo, may napakukulong kayo, may nabibitay kayong mga nagmamanipula sa merkado. Oh, biktiin nyo yung mga yan. Wala nang ano, sabi-sabi.
Babala naman ni House Appropriations Committee Vice Chairman Stella Quimbo, magreresulta sa shortage sa bigas kung patatagalin ang price cap.
Ang tingin kong naging value talaga ng ceiling is isa siyang signal sa ating hoarders na we're gonna go after you.
Ah!
Pucha naman yung signal na yan. No? Alam mo ba si PRRD? Si Duterte po, nung pinangako niya, lilinisin ko yung bayan, lahat ng adik. Pagpapapatayin ko lahat siya. Ano nangyari? Unang 3 buwan, pucha, ang daming patay. Daming sinalvage. Sila-sila nagpatayan. Hindi pa kumikilos si PRRD, sila-sila na nagpatayan. Eh dito hindi. Nung nakita na si BBM yung presidente, ay salamat. Ay salamat, wala na. Salamat, wala na si PRRD. Makakagala na tayo. Makakapag-petiks na tayo sa wakas. Mailalabas na natin yung mga totoong kulay natin. Eh, wala eh.
Alam natin na sa pangmatagalan ay hindi siya magiging effective na to address the high prices of rice.
Sa isang pahayag, hindi na nagulat si Senador Risa Hontiveros na walang konsultasyong nangyari sa economic managers bago ipatupad ang price cap. Ang mga biglaang hakbang tulad ng price cap, pag-anunsyo ng shortage sa bigas at issue sa mga hoarder ay para raw mga sinadyang hakbang para magkagulo sa agri-industry.
Ano ibig sabihin niya? Sinasabotahe ni Marcos yung bansa ng mga taong bumoto sa kanya? So ang ibig sabihin, sinasadya nila to para tayo, ba't nila tayo guguluhin? Akala ko ba i-unite nila tayo? Bakit along with actions like shutting down alleged hoarders, implementing rice caps and providing subsidies for retailers, all appear to have been strategically planned to generate chaos in the industry. Ay, actually, yung chaos sa inyo yan. Oh, sa inyo nang gagaling yan. Coming from you, nahiya naman kami. Oh, alam mo, okay lang kung ibang senador nagsalita pag ito. Pag ito nagsalita, alam mong politika lang eh. Eh, ang laki ng perang sabi nila, di ba? Ang laki ng perang dapat isoli nito sa PhilHealth.
At kung magmu